Hi guys! Kain tayo guys. Mukbang tayo ng pancit canton sa dalawang itlog. Ayan. Spicy to guys. Spicy. Try natin. Kaya natin to kainin. Kasi nasarapan ako ba kanina. Umalis ako kanina. Pumunta ako sa friend ko. Ito yung noodles na pinakain niya sa akin. Ito yung minagmerinda niya. Tsaka pandesal. Kaso walang pandesal eh. Ito yung ginawa niya. Tinignan ko siya kung ano yung pangalan na noodles. Ang sarap niya. Parang ano. Ang bango nga oh. Tapos naglaga ako ng itlog. Dalawang itlog yan. Ayan, dalawang itlog yan. Try natin guys. Ang bango niya. Ayan. Start na tayo guys kain. Bismillahirrahmanirrahim. Mm. Manghang siya pero masarap yung anghang niya. Masarap siya nga pagka ano, pancit canton. Malasa yung ano, yung spicy. Ngayon kanina, umalis ako, <clears throat> punta ko sa kaibigan ko. Okay. Ito yung pina-snack niya sa akin. Pancit canton tsaka pandesal. Ang sarap. Sabi ko, anong pangalan yan? Mag-try nga ako. Dumaan ako sa supermarket. Bumili ako nito. <laughs> Ito masarap nga siya.
Natabla na ano na ako sa anghang. Masarap siya pag init, walang anghang. Pero malamig na siya, maanghang na. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Mas na ano na yung aking anghang. See you the other video. Bye. I love you all. God bless you all.